Good morning, Rascals! Good morning, Shin! Thank you very much for liking the live. Ayan. Uy, uy, ito, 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 may magwa-wall climbing. Panoodin natin, panoodin natin. Paakyat, paakyat. Tingnan natin, magilas. Wala pa yung tao, tali pa lang. At least may tali nang gumagalaw. Ibig sabihin lang niya, may nagre-ready na, aakyat yan. Abang-abang-abangan nyo lang. Sana wag mahulog. Pero kahit mahulog, ayan na, ayan na, nakikita ko, uy, babae. Alam nyo, kahit mahulog naman sila dyan, safe yan dahil merong uh, harness. Oo. Ayan po, nag-uumpisa nang umakyat ang dalawa nating bini-bini. Bini-bini. Ingat, ingat. Sabagay, meron silang helmet. At ang pinakamahalaga po dyan, meron silang harness. Naka-harness yan. Ano ibig sabihin ng harness? Pag sila po ay dumulas sa hindi sinasadyang pagkakataon, kunwari aksidente, ay hindi naman po sila mahuhulog dahil nga po merong safety harness. At uh, alam niyo po, dito sa Hinulugang Taktak, main concern ng ating administrators at ng uh, tourism office ng Antipolo ay ang safety. Safety po ng mga nagpupunta dito, lalo na yung mga uh, nagwo-wall climbing. Alam niyo, hindi naman sa pagyayabang, eh, wall climbing, nako eh, walang ka-effort-effort sa akin yan. Eh, unggoy ako eh. Pag unggoy eh, nako, wala pang one minute, andun na ako sa taas. Uy, ayan na, nahulog na isa. Ayan ang sinasabi ko sa inyo, kita nyo. Pero naka-harness naman yan, kaya hindi naman yan uh, babaksak. Teka, may nagpapapicture sa akin, my long lost brother. Uy, tol, andito ka pala sa TakTak. How are you? Uy, picture ba? Umakbay pa, ha? Ayos, ayos. Hindi lang tayo magkamukha, magkasingamoy pa tayo, ha? You smell like a monkey. <laughs> Oy, biro lang, baka naman mag matakpo ka, ha? Christian, good morning. We are in Hinulugang TakTak. Yes. Andito lang po kami. Uh, gusto namin, gusto man namin kayong iikot ay hindi namin magawa because we are wired at uh, hindi namin maipakita sa inyo ang buong kagandahan ng Hinulugang TakTak. Ganun pa man, we'd like to thank our very, very masipag na mayor, Mayor Jun Ynares of Antipolo City, Vice Mayor Gatlabayan, and uh, ang ating pong mga konsehal, ang ating mga Office personnel and uh, staff of the Antipolo Tourism Office. Sir Mar Bacani, magandang umaga po, Sir Mar. Kamusta po kayo dyan? At lahat ng mga kababayan namin dito sa Antipolo City, pag pupunta kayo dito Saturday, pagkatapos niyong pumunta sa kung saan-saan, punta naman kayo dito. At syempre, iniimbitahan na rin namin kayo from Hinulugang TakTak, punta rin naman kayo ng Robinsons Mall. Robinsons Antipolo. Uy, malapit lang. Kung pupunta kayo ng Hinulugang TakTak, dito na kayo, ay doon na kayo mag, magtanghalian sa Robinsons Antipolo. Napaka, it's a very, very nice place. Robinsons Antipolo. Kabila lang po na itong Hinulugang TakTak yan. Napakaganda ng parking, napaka-safe, maraming uh, kainan, maraming attraction, at lahat-lahat na nasa Robinsons Place Antipolo. Wala pong bayad yung advertising na yan. Nabanggit ko lang naman sa inyo. <laughs> Ayan na, may umakyat na naman sa ating wall climbing. Wall climbing. Aba, mga lalaki naman ngayon. Kanina yung babae, eh, dalawang babae, hindi yung nangalahati. Mahirap kasi yan eh. Hindi biro yan eh. Ay, hello po. Ay, hindi, hindi na po si shake hands. Wag na po shake hands kasi po baka mabali po yung kamay niya. Ayan na nga, ayun, ayun na. Ayan. Okay, okay. Ayan po, maraming uh, tao pa rin dito. Ay, ba, yung kaninang dalawang babae, hindi nangalahati eh. Etong dalawang lalaki, magaling ha. Yung isa, yun oh. Ay, yung isa oh, nasa taas. Ay, yung isa, hindi kinaya, hindi kinaya, Buma- bumaba. Hey, Joanne, good morning. Notification. Thank you very much for coming back and joining us again. Andito kami sa Hinulugang TakTak Tak. Aba, hindi rin kinaya nung isa, hindi nakarating sa tuktok. Pero malayo yung narating nun, ha? Malayo yung naakyat nung isang yun, ha? Alam niyo po kasi, hindi hindi biro yung wall climbing na yan, ha? Kahit ako, unggoy, eh, well, sa akin madali yan. Unggoy ako, eh. Pero hindi biro yan. Nonetheless, this is safe dahil po may mga harness ang mga gustong